Mga kabusing! Welcome back to my vlog! So for today's video nga yan, mga kabusing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang kakatapos lang na Miss World 2025 na kung saan ginanap nga doon sa bansang India sa Telangana. So ngayon, nagbubunyi talaga ang mga sambayanang Pilipino dahil sa pagkapanalo nga ito ni Krishnah Gravidez bilang isang Miss World Asia. Ayan, so siya yung continental winners, mga kabusing. So malaki na yung blessing sa atin, mga kabusing, kasi nakausad siya sa top 8 si Krishnah Gravidez, mga kabusing, at grabe talaga, hindi talaga biro ang magkaroon ng title sa Miss World, mga kabusing, kasi sobra talagang gitgitan ang laban kasi 107 nga ang candidates doon at syempre alam naman natin talaga na mahirap talaga ang makuha ang corona sa Miss World or magiging runners-up man dyan or makapasok sa semi-finalist. So, we were happy kasi inilaban tayo ni Krishnah Gravidez para maipakita niya talaga yung kanyang very dedicated at syempre yung kanyang performance talaga, mga kabosing, na hindi talaga matatawaran. So sa ating kababayan na si Krishnah Gravidez, thank you, thank you so much kasi grabe talaga yung pinagdaanan mo for almost one year talaga yung pagsisikap mo talaga. So maraming maraming salamat at syempre naka kan ka sa top 8 at syempre naging Miss World Asia na nga, mga kabosing. So pag-uusapan natin ngayon ay ang analysis talaga, mga kabosing, kung bakit nag top 8 si Krishnah Gravidez at marami talagang mga basher sa kanya na naku, hindi talaga yan makakapasok sa semi-finalist or magta-title, kahit nga yan magta-top 40, hindi makakapasok kasi may iltakoyo talaga itong si Krishnah Gravidez. So sa mga basher dyan ni Krishnah Gravidez, so grabe. Ano kayo dyan, mga kabosing, nganga kayo talaga. Kasi alam naman natin talaga na si Krishnah Gravidez, sobrang ganda niya, mga kabosing. Sa kanyang pinapakita, dami talaga niyang mga pasabog, mga engagement talaga sa mga Facebook, mapa-YouTube man dyan, mga kabusing. Dami talagang pasabog si Krishnah Gravidez. So, sa pagkapanalo ngayon ni Miss Thailand, mga kabosing, bilang isang Miss World 2025, so congratulations nga. At syempre, deserve naman talaga itong makuha ng Thailand ang kanilang kauna-unahang corona sa Miss World. At ngayon, si Opal na nga ang bagong Miss World 2025. So, congratulations nga dyan kay Opal. At syempre, sa lahat po ng mga candidates sa mga Asia, America, Africa at Europe nga, mga kabosing, Congratulations po. At sa mga hindi pa po nakapag-uwi ng winners or coronas, better luck next time nga, mga kabosing. At syempre, ayan, nung sa top 5, mga kabosing, ng Asia and Oceania, grabe, gitgitan talaga ang laban. Andyan nga dyan si Thailand, si Philippines, si Lebanon, si Australia, si Indonesia, si Vietnam. Dami, mga kabosing, grabe. Akala ko nga, mga kabosing, hanggang top 24 lang si Krishnah Gravidez. Pero nung unang tinawag siya sa top 2, mga kabosing, ng Miss World Asia, si Krishnah, grabe, sobra to talagang saya. At syempre, ang sinunod na tinawag ay si Thailand. Grabe. Sila yung top 2 sa Asia and Oceania. Grabe, mga kabosing. Grabe, lahat talaga palaban yung dalawa itong queens ng Thailand at saka Philippines. So, hindi mo rin talaga maiiwasan, mga kabosing, ang pagkukumpara nito kay si Krishnah versus Thailand nga, mga kabosing, na si Opal. So, sa mga winners naman dyan sa Europe, sino ba yun? Si Poland? Poland and, ano ba yun? Martinique? Ano ba yun? Anong kan ba yun? Syempre, sa Africa naman, Namibia. Ano ba yun? Basta, dito yung link, mga kabosing, mga pictures. At syempre sa Americas naman, I don't know, si Martinique yata yun at saka si Brazil. Ayan. Basta, mga kabosing, sila talaga yung mga bakbakan talaga, yung mga sa mga fast track, mga kabosing, hanggang top 40 lang sila yung mga winners. At syempre, binigay naman talaga ni Krishnah Gravidez yung 100% na makakaya niya para maiuwi ang corona. So, dito lang ako, mga kabosing, nagwo-wonder kung hindi sana sumali si Opal sa Miss World. Ala, grabe, baka kay Krishnah Gravidez talaga ibibigay ang corona ng Miss World. So, pumasok ngayon si Opal ng Thailand. So, nag 50-50 na tayo, mga kabosing, kasi ang lakas naman talaga ng laban ni Opal Suchata sa Miss World kasi nag third runner up nga siya sa Miss Universe 2025. So, ayan. So, nag siya doon sa Miss World, nag-withdraw siya doon at bumalik siya sa Miss World. So, ngayon siya na ang nag-Miss World 2025. So, Wala nang mga bashing, mga kabosing, wala nang halas dyan. So, we will love love na lang, mga kabosing, kasi alam naman natin na si Thailand na si Opal, deserve naman talaga niyang manalo. At syempre, si Krishnah din, deserve naman niya talagang mapasama sa semi-finalist or sa finalist, mga kabosing, at nag Miss World Asia nga siya, mga kabosing, at hindi tayo binigo ni Krishnah Gravidez sa kanyang laban. So, sawadee krap and mabuhay, mga kabosing. So, congratulations dyan sa mga winners. So, see you in my next vlog and have a nice day po. Bye-bye. Mwah. Keep safe. Bye-bye. Mwah. Love.